Hello guys, nandito po tayo sa Matungao. Bumili tayo dito ng nagtrending na palamig na may kasamang prutas dito sa Matungao, Bulacan, Bulacan. Tara, puntahan natin. Pero bago natin puntahan, kung di ka pala sa channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa video na ko. Nandito po tayo sa Matungao, dito sa Roque Refreshment. Kung galing kayo ng Bulacan, pagbaba ng tulay dito sa Matungao, makita itong Roque Refreshment. Kung galing naman kayo ng Balagtas, patungong Triple, bago makita ang tulay ng Matungao, pabalik dito sa Bulacan, makita nyo itong Roque's Refreshment. Tara, let's go. Punta na natin yung nagte-trending ngayon na sa malamig dito sa Matungao.
Po ba ngayon?
Ito na po, mag-iisa na po kami ng noisy.
So ayun na guys, natin, tikman natin sa bahay itong nagte-trending na sa malamig dito sa Matungao. Tara, let's go! So ayun na nga guys, tikman natin itong nagte-trending na sa malamig sa Matungao. Ayan na guys, oh, napakaraming pakwan, tapos papaya. Tara, tikman natin. Sarap. Okay. 90%.
Hanggang dito lang. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Thanks for watching. Ayan na guys, so sulit na sulit ang meron siyang 10 peso, 15 peso, 30 peso, 40 peso, saka 50 peso.